Kasunod ng insidente sa Bajo de Masinloc kung saan nag-deploy ng Chinese warship upang harasin ang barko ng Pilipinas, kabilang sa mga nakikitang options ng Armed Forces of the Philippines para maprotektahan ang ating pambansang interes sa West Philippine Sea ay ang pag-deploy din ng warship at pagsasagawa ng joint sail kasama ang mga kaalyadong bansa. Ayon kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, mahalagang tandaan na hindi nag-iisa ang Pilipinas sa rehiyon at may iba pang bansa na maaaring magsanib puwersa upang tutulan ang agresibong aksyon ng China.
Deploy sila ng warship, ang warship na rin natin.
Uh, kasama yon sa mga options natin. Marami po tayo mga options na pwedeng gawin. No? At isang option rin natin ay uh, magkaroon tayo ng uh, joint sail kasama yung mga kaalyado natin. No? So, alalahanin po natin na hindi lang tayo nag-iisa dito sa rehiyong ito. No? We have other reg- other players in the region. So, we may come together uh, to uh, act against these aggressive actions by China.
Aminado si Brawner na hindi karaniwang lumalapit sa Bajo de Masinloc ang mga magkakasamang bansa, ngunit isa rin ito sa mga posibleng hakbang na kanilang ikinukonsidera. Kakausapin at kukonsultahin nila ang mga partners at ang Philippine Coast Guard hinggil sa posibilidad na maisagawa ito. Binigyang diin ng A F P na magiging isang whole of nation approach ang gagawing pagtugon, isang koordinadong aksyon mula sa A F P, P C G at iba pang ahensya ng pamahalaan upang matiyak ang karapatan at seguridad ng Pilipinas sa teritoryo nito.
Kung mapapansin mo ay uh, hindi tayo masyadong lumalapit dun sa Bajo de Masinloc.
Okay, sige.
So that's an option. Okay.
This time around, nalalapit na.
Well, tingnan natin po. Kakausapin natin yung mga partners natin, kakausapin rin natin yung Coast Guard dito. No? It will be a whole of nation uh, approach na gagawin natin.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.